Tikman natin tong ano, Rosmar Giant Chicken, pero parang doubt ako na Giant Chicken to eh. Kanina iba yung breading niya eh.
Mm.
Parang iba yung naibigay sa atin. Tikman natin. Mmm. Lasang kanto fried chicken. Lasang kanto fried chicken. Mmm.
Yung sabaw niya medyo maalat-alat. Sabaw niya medyo maalat-alat. Siguro sakto, sakto to sa kanin. Maalat-alat na may konting tamis. Naglalaban pero mas lamang yung alat niya. Testing naman natin yung lechon kawali mga food trip. Nababad na to kaya for sure di na to crunchy. Mm. Alat talaga. Kaya nga sa kanin. Baka sakto pag sa kanin. Alat talaga. Pag sa kanin.
A few moments later.
Kamusta po yung pares ni Rosmar? Overload. Okay. Sarap. Overload. Okay. Sarap. Taga saan pa po kayo, ma'am? Thank you po. Thank you po, ma'am. Sir Jason, taga saan po kayo?
Taga Tayabas, Quezon.
Wow, ang layo ng dinayo nyo. Kamusta po? Worth it po ba?
Worth it naman, masarap talaga. Halos lahat ng food nila.
Masarap.
Worth it naman, masarap talaga. Halos lahat ng food nila.
Masarap.
Talagang affordable, tsaka masarap.
Thank you, Sir Jason. Kamusta po yung ano, yung nakain nyo, Rosmar Pares? Okay naman. Legit. Honest review, masarap.
Pa nga kami, oh.
Eh, eh, gal.
Papatikim namin sa mga hindi nakasama.
Yun o.
Lahat ng mga in-interview niya guys, nasarapan. Siya lang ang hindi. Ano yung dila mo special?